Hello, what's up mga kabag? So for today's video ay magluluto tayo na ay maglalaga lang ako ng okra, talong, tsaka sitaw. So yan. Tapos syempre guys, laga lang siya, di ba? Sasawsaw natin yan dito sa bagoong. Yan o. Meron tayong bagoong, Montano, ginamos. So ito guys talaga yung gamos na nakagisnan ko sa probinsya ng Romblon. Yan. Yan natin sawsaw mga kabags. Mag-ano lang tayo ng sili, kalamansi, at saka yan. At uh, sakto na to nga. Ano natin? Uh, nilagang uh, sitaw, talong, okra. Siyempre meron tayong uh, partner dyan na adobong baboy. Yan o. Nilanta ka na. Ito guys, niluto ko to kanina. Kaunting adobo pa. Siyempre, yung kanin. Mountain of rice. And meron pa tayong adobong pusit. So, konting init lang yan mga kabags at uh, ready to fight na. So, check natin guys yung talong kasi ito yung uh, medyo makapal. So, tusok-tusukin lang natin guys. Malambot na rin. Tusok-tusukin natin yung talong para pumasok yung init sa loob. Pero, no need na kasi luto na. So, ito nga, golden brown na siya mga kabags yung sitaw. So, overcook na to. So, patayin na natin mga kabags. Dito guys, kanin pa rin. Marami pala yung okra mga kabags. Mas marami yung okra.
Ano yung mga yan, nak? Itong aso. So yun mga kabags, oh. Okay na siya. Nainit na natin yung adobo. Gagawa na tayo ng sausawan. Ito guys yung ulam natin. Ito yung bagoong. Sausawan para doon sa gulay. Konti lang siguro. So ito na mga kabags. Lagyan natin ng kalamansi. Sausawan. Mga tatlong kalamansi mga kabags. Tapos, garlic, onion. So yan ang pinakasausawan natin. Mix-mix natin, no? So yan na guys, yung ulam natin ngayong gabi. So dahil tag-ulan ngayon, may bagyo pa. Ano natin. Tapos, siyempre may rice na tayo mga kabags. Subukan natin itong okra. Masarap. Kain tayo. Mm. Mm. Hipon. Mm, adobo. Tapos sitaw guys, yan o. Kuha natin itong sitaw. Mm. Namit. Mm. Mm. May pusit pa tayo dito ano, tirang adobo rin dyan. Mm.
So syempre guys, yung mga gustong kumain, kakain na lang sila para sa hapunan. So tatlo lang kami, tatlo lang naman kami dito mga kabags. So okay na yan. So yun guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood at, at syempre, thank you ulit sa walang sawang panonood sa ating uh, munting channel mga kabags. Bye bye guys. So dagdagan ko pa to guys mamaya ng ano, suka.